Ito yung matagal na binanggit sa atin ni Director General ng Bureau of Corrections, Usec Gregorio Catapang, na modernisasyon ng ating mga kulungan, di ba? Plano niya nga magkaroon na sa iba't ibang lugar ng malalaking kulungan para hindi na nandito, nakasentro tayo dyan sa may Muntinlupa.
Muntinlupa. At saka parang meron silang bagong commercial area na gustong ipagawa doon kasi, hindi ba?
Oo, mas kikita pa ang gobyerno.
Yes, oo.
At ang huli yata, eh ba, may kasunduan din sila kasama ang University of the Philippines.
Oo.
At siya na bahalang, alamin natin, Usec Catapang, si Igan tsaka si Connie, good morning.
<laughs> Good morning, Usec.
Ay, good morning po. Boss Igan tsaka Ma'am Connie, magandang umaga po sa tagapakinig ninyo.
Opo. Eh, balitaan nyo nga kami, ako nagaganda na ako dito sa, parang yung lupa ng UP tsaka ng BuCor, mag-swap kayo para magamit nyo yung sa Laguna at yung sa UP naman, eh magamit yung lupa ninyo sa, saang area yung sa inyo?
Sa Palawan po.
Palawan. Palawan. Okay.
Opo.
So, paano po naging magandang, ika nga, eh, makakatulong ito? Both sides, ano, Usec?
Opo. Opo. Una-una po kasi yung UP, may property sila sa Pakil, Laguna na 8,000 hectares.
Wow.
Nakatiwangwang po yun.
Oo.
Of course, ginagawa na nilang parang economic zone.
Opo.
Eh, kailangan kami naman naghahanap din ng lupa na malilipatan sa Laguna. And then, yung 500 naman na bibigay nila sa amin, pagyayamanin namin. And then the surrounding areas. Imagine may 8,000 hectares ka na nakatiwangwang. That can also be a food security area. Na pwedeng ang PDL, yung mga nakatiwangwang na lupa, magtatanim.
Okay. Sila magtatanim. Ah, okay.
Opo, para maging productive po. Doon naman po sa UP, nakita ko sa UP Diliman, medyo highly commercialized na rin po yung lupa nila eh.
Okay.
Yung may commercial value na rin. Of course, pwede pa rin higher education yon, pero mas conducive siguro yung educational undergrad college learning sa Palawan.
I see.
Kasi po, maaliwalas po doon sa lugar namin kasi meron naman kami doon 29,000 hectares.
Okay.
O ilang pagagamit nyo ron?
Opo.
Ilang ektarya pagagamit nyo?
Yung 500 rin po sa kanila, bibigay na.
Ah, 500. Ah, tigpa 500 na hectares po.
Opo, swapping. Opo, opo.
Okay, oo. So, just to be clear po, ano, iba pa ho yung balak ninyo dun sa may area, parang 'di ba sa BGC, tas Muntinlupa.
Opo.
Meron kayong dating nabanggit kasi sa amin noon na balak nyong gawin, ano, na talagang maging commercial space na rin yung sa Muntinlupa.
Opo, opo. Opo.
Opo, ongoing po yung negotiation doon. Hopefully, matapos na namin so that yung property namin, mga 265 hectares, maging ano na po, commercial area.
Mhm. Okay.
Opo, opo.
Pero papaano ho yung mga bilanggo? Saan sila lilipat? Doon ho ba sa pagtatayuan nito? Sa may Laguna na? Ano ho ba ang balak ninyo?
Ikakalat po sila sa buong Pilipinas kasi lately naman, meron naman kami nakuha na lupa naman sa bandang Nueva Ecija.
Okay.
So magtatayo rin kami doon.
Oy, oo.
And then meron kami nakuha ngayon dito sa Laguna.
Okay.
And then lately rin po, nakausap namin yung NCIP. Meron silang 1.4 million hectares na lupa na nakatiwangwang sa lahat ng regions.
Mhm.
At sabi nila, they are willing to share at least 500 hectares bawat region.
Aha.
In exchange naman, we will also help them make their properties more useful.
Hmm.
Opo, opo, i-develop din po yung areas nila.
Okay. Para lang. Oo, kasi syempre ngayon mahigpit ang Pangulo, 'di ba, sa paggamit ng mga pondo ng bayan, hindi ba? Lalo na kasama na ho diyan syempre yung mga properties na meron din po sila, ano.
Opo, opo. Opo.
Papaano ho ito magiging beneficial sa gobyerno kung halimbawa yung Muntinlupa ho natin, kasi sabi niyo ikakalat, no? So wala na tayong national Bilibid Prison, parang ganun. Wala nang pangkalahatan na branch.
May national, may mga branch na.
Hindi, wala na yung regional
Regional na po. Wala na po.
Regional na siya. Ah, okay.
na, wala nang iisang lugar.
Ay, wala na po yung mega prison kasi
Yon.
Oo.
number 1 po tayo sa buong mundo. Tayong pinakamalaking mega prison.
Oh, kaya yung mga kriminal na nasa probinsya, hindi na rin
Opo.
Hindi na
mahihirapan yung mga relatives na hindi sila minsan madalaw eh, no? Nalalayuan. Doon na sa lugar nila, mas malapit.
Opo, opo.
Pero yung pag-control nun, paano po?
Kung saan may mga correctional officers po na magbabantay sa kanila.
Ah, okay.
Kasi every year naman po binibigyan kami ng additional na 1,000 correctional officers para magbantay sa PDL.
Mhm.
Okay. Usec, may perang involved ba dito sa swapping ng lupa or kasi siyempre iba value sa Laguna, iba value sa Puerto Ah, wala.
Wala po, walang pera.
Uy, uy, maganda rin, no?
Wala po, opo,
Mm, mm.
So, kailan gagawin ang construction nito?
opo. Hopefully, ma-release na po kami ng pondo kasi meron po kaming request na ongoing.
Sa DBM?
Opo, 6 billion po yun.
Mhm.
That will jumpstart yung aming regionalization.
Opo.
Kasi po, yung
Mhm, mm.
Yung makukuha namang lease na pondo sa Muntinlupa, yun din po ang gagamitin namin pang-construct ng mga facilities outside Metro Manila.
Oho.
Pwede ba ang gagawa rin ng construction, PDL din?
Opo.
Di ba?
Opo, sila po gumagawa ng kulungan nila ngayon kasi meron silang hollow blocks making.
Oo.
Meron po.
Pero kung makumpleto tong Laguna, i-decongest na natin yung Muntinlupa o tuluyan nyo na
Opo.
Tuloy yung mawawala.
isasara yung Muntinlupa?
Ang Muntinlupa po magiging national headquarters na lang po. Mga kawani na lang po mag-i-stay.
Wala nang PDL.
And wala na po kasi ano, dangerous na po yung mga PDL kasi katabi lang po namin Ayala Alabang,
Okay.
Oo, yung mga tatakas, no?
Portofino, Villar City, opo, nagiging ano,
Medyo iba na.
Okay.
Pero gaano kalaki po yung Muntinlupa?
opo, iba na po yung purpose ng Muntinlupa. Ano po yun, mga 266 hectares.
Okay.
Naku, malaki.
Eh yung kasi meron din ho kayo mga PDL doon, di ba yung living outside ba ang tawag doon?
Opo.
Yung wala talaga sa bilanggo, para may komunidad na lang, di ba?
Yung gumagawa ng mga handicrafts.
Ay,
Oo.
yun po yung sa ano, sa Palawan.
Ah, so wala ganon sa ano.
Kung meron ang sa Palawan po, may nakakubo na lang sila, kasama na nga nila yung pamilya nila, pag malapit na lumaya.
Okay.
Parang ina-adjust na namin sila na masanay na.
Okay. Sa society.
Opo, para pagbalik nila sa pamilya nila, ayun,
Meron na, oo.
Okay.
magkakakilala pa rin sila.
Usec, 200 hectares sa Muntinlupa para sa mga isda, parang laki naman nun.
Opo.
So ano, doon sa mga remaining hectares, anong plano?
Hindi po,
Commercial na.
Ibebenta ba yan?
opo. O, nire-retain lang po namin kasi 300 plus po yun, 327.
Ah, 300 plus, okay. Opo.
Magre-retain po kami ng 40, 47 hectares para sa government center at saka government housing.
Okay, okay.
Oh, okay.
Sir, parang mas malinaw lang, balikan ko yung tanong ko kanina na ito ho ba may perang involved?
Opo, opo.
Meaning, ibibenta ho ba ito sa mga private na mga personalidad na or mga institusyon kaya na para bilhin po yung hekta-hektaryang property na ito? Kasi pag ginawa itong commercial area, tataasan din doon.
Magtataasan na yung presyo ng lupa.
At saka syempre, anong benefit nun sa gobyerno kung ibibenta? Papaano ho ang transparency?
Ay, hindi po,
Ganun ba?
Hindi bebenta.
hindi po ibibenta.
Ay, hindi ibibenta.
Yun po ang kauna-unahang instruction ni Secretary Boying Remulla.
Walang benta.
Huwag na huwag mong ibebenta yan kasi kahit ganong kalinis ang bentahan yan, sasabihin may kumita.
Rent.
Kaya sabi
Oo.
Ah, may commission.
ang instruction po ni Secretary Boying Remulla, walang lease lang yan.
Lease, okay.
DG, huwag mo
Renta lang, renta.
Rental.
renta. O, pwede naman i-lease ng
Pero sino ang magde-develop?
Sino ho ang magde-develop?
Ayun po magrerenta. Yung magrerenta po.
Eh, patsi-patsi ho yun. Di ba parang gagawin bang parang ano yan, commercial area, syempre may mga parking. Syempre yung buong development nun, sino ho ang magde-develop?
Marami po yun. Maraming gusto mag-develop po ng
So hindi isa lang, hindi isa lang.
Muntinlupa.
Oo.
Meron pong, opo, hindi na siguro isa magde-develop nun kasi napakalaki.
Pero habang ginagawa yan, diyan pa rin yung PDL.
Opo.
Kasi kailan matapos yung sa Laguna? Hindi ho ba?
Opo, pero yung magli-lease po, pag nagkapirmahan kami, bawa bukas nagkapirmahan kami, magda-down na po siya para naman mailabas ko na yung mga PDL, para yung lupa maging bakante, ma-develop niya kaagad.
Opo.
Okay.
Okay.
Pero yung perang mapupunta ho for leasing, magagamit yun sa pagpapagawa doon sa natitirang 49 hectares po ninyo na government facility, ganun po ba yun?
Opo.
O sa mga gagawing mga bagong kulungan sa iba't ibang lugar?
Hindi po. Yung kulungan.
Yun na.
Opo.
Yun ang magsusustain.
Reason. Opo.
Self ano sila,
Opo.
Magiging
sustain. Oo.
Opo.
sustainable yung
Oo.
Opo.
pagbibigay.
Ay, good luck, Usec Catapang, sa mga programang
Okay.
Opo.
yan. Pati na rin sa ating PDL, ha?
Opo. Opo, opo. Kasi kailangan po yung PDL natin maging relevant. And the only way na maging relevant sila is kasama sila sa food security na nagtatanim sila para may pagkain ng taong bayan.
Oo. So, hindi lang sila nakakulong, magiging ano sila, kundi
Opo.
Productive.
farmers, construction worker na rin.
Opo.
Ayan.
Oo.
Opo, opo.
Okay.
Ganun po.
Ay, Usec, salamat po. Follow po kami rito, ha. Balitaan nyo kami.
Salamat.
Salamat po.
Opo. Opo, opo. Salamat din po.
Salamat po, Usec.
Usec Gregorio Catapang, Director General.
Salamat.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.